Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagpasok ng Marso, isang panibagong enerhiya ang bumabalot sa iyong kapaligiran, isang enerhiyang nagdadala ng init, sigla, at walang hanggang posibilidad. Para bang tinatawag ka ng universo upang lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang bagong simula na inihahain sa iyong harapan. Ang araw na ito ay hindi lamang isang pangkaraniwang araw kundi isang pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan at iparamdam sa mundo ang iyong likas na kagandahan, hindi lamang sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa iyong kalooban. Ang iyong likas na kagandahan at kaakit-akit na personalidad ay lalo pang nagniningning ngayon, at dahil dito, mas marami ang nahihikayat na mapalapit sa iyo. Ang iyong pagiging maunawain at sensitibo sa damdamin ng iba ay isang bihirang katangian, kaya huwag kang magtaka kung mas maraming tao ang gustong magbahagi ng kanilang mga saloobin sa iyo. Ang iyong presensya ay nagbibigay ng aliw at pag-asa sa iba, kaya't gamitin mo ang araw na ito upang ipalaganap ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Habang nasa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Aries, isang kakaibang sigla at tapang ang bumabalot sa iyong diwa. Ang apoy ng Aries ay nagdadala ng matinding motibasyon at pagnanasa upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Ito ang perpektong pagkakataon upang isabuhay ang iyong mga ideya at bigyan ng konkretong anyo ang iyong mga pangarap. Huwag kang matakot na sumubok ng bago o gawin ang mga bagay na dati mong iniiwasan dahil sa takot o pagdududa. Ngayon ang tamang oras upang ipakita ang iyong kakayahan sa mundo at ipaglaban ang iyong mga adhikain. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, pagnilayan mo kung paano nakakaapekto sa iyong buhay ang pakiramdam ng pagiging kaakit-akit at kumpiyansa. Ang pagiging maganda ay hindi lamang tungkol sa pisikal na anyo, kundi pati na rin sa iyong panloob na sigla at tiwala sa sarili. Ang iyong mga iniisip at damdamin ay may malakas na epekto sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili at kung paano ka nakikisalamuha sa iba.
Kapag pinili mong yakapin ang iyong sariling halaga at pagandahin hindi lamang ang iyong panlabas na anyo, kundi pati na rin ang iyong espiritu, mas lalong sisigla ang iyong enerhiya at mas maraming oportunidad ang kusang lalapit sa iyo. Habang pinagninilayan mo ang iyong sarili, tanungin mo ang iyong puso kung ano ang tunay na nagpapaligaya sa iyo. Marami ka mang nais gawin, piliin mo ang mga bagay na tunay na nagpapakilos sa iyong puso at kaluluwa. Huwag kang magmadali, ang bawat hakbang na ginagawa mo ay may layunin at may tamang panahon. Ang mahalaga ay patuloy kang lumalakad patungo sa direksyong nais mong tahakin. Ngayong araw, huwag mong sayangin ang pagkakataon upang simulan ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang sigla ng Aries ay nagtutulak sa iyo upang maging matapang sa paggawa ng desisyon. Kung may proyekto kang matagal nang nasa isip ngunit hindi mo pa nasisimulan, ngayon ang tamang panahon upang bigyan ito ng pansin. Kung may nais kang matutunan, subukan mong pag-aralan ito at huwag mong hayaan na ang pag-aalinlangan ay pigilan ka. Ang buhay ay isang patuloy na pagkatuto at ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon upang lumago at umunlad. Sa gitna ng kasabikan at enerhiyang bumabalot sa iyo, huwag mong kalimutan ang halaga ng pagpapahinga at pagbabalik-tanaw. Habang abala ka sa pag-abot ng iyong mga pangarap, mahalaga rin na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Minsan, masyado tayong nakatuon sa hinaharap na nakakalimutan nating lasapin ang kagandahan ng ngayon. Kaya't kahit abala ka sa paggawa ng mga plano, bigyan mo rin ang iyong sarili ng oras upang huminga, makinig sa musika, o maglaan ng sandali para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay asul at pilak. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan, tiwala, at katatagan. Ito ay nagpapaalala sa iyo na kahit gaano ka kaabala sa iyong mga mithiin, mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng balanse at katahimikan sa iyong buhay. Ang pilak naman ay kumakatawan sa kaliwanagan ng isipan at intuisyon, isang paalala na dapat mong pakinggan ang iyong panloob na tinig sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, siyam, at labing-anim. Ang tatlo ay simbolo ng pagkamalikhain at komunikasyon, isang tanda na ngayong araw, mas malakas ang iyong kakayahang ipahayag ang iyong sarili at makipag-ugnayan sa iba.
Ang siyam ay isang numero ng katuparan at espiritualidad, na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas, at dapat mong ipagpatuloy ang iyong ginagawa. Ang labing-anim naman ay sumisimbolo sa pagbabago at pag-unlad, isang paalala na ang bawat hamon na dumating sa iyong buhay ay nagdadala ng bagong oportunidad upang maging mas matatag at mas matalino. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumugol ng oras sa isang bagay na nagpapasaya sa iyong puso. Maaari kang makinig sa musika na nagbibigay inspirasyon sa iyo, magsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o makipag-usap sa isang kaibigan na nagpapalakas ng iyong loob. Maaari mo ring gamitin ang araw na ito upang pagnilayan ang iyong mga layunin at gumawa ng hakbang upang maisakatuparan ang mga ito. Kahit maliit na aksyon lamang, ito ay isang hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang lumago at matuto. Ano man ang iyong napagdaanan ngayon, maging ito man ay isang tagumpay o isang hamon, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Yakapin mo ang iyong lakas, pakinggan ang iyong puso, at huwag mong kalimutan na ang mundo ay isang malaking entablado kung saan ikaw ang bida ng iyong sariling kwento. Ang universo ay may magandang plano para sa iyo, Libra. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, sundin ang iyong mga pangarap, at huwag mong hayaan na ang takot ay hadlangan ang iyong tagumpay. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng misteryo at kagandahan, yakapin mo ito ng may sigla, pag-asa, at pananampalataya sa iyong kakayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.